Guys, so kain muna tayo tinapay kasi sobrang gutom. Tinapay muna tayo, tsaka tayo kumain ng kanin.
Ang sarap ng tinapay, guys. Hindi siya nakakaumay. Masarap siya lalo na sa kape. So, dahil nagutom na tayo, kakain muna tayo ng tinapay, tsaka tayo kakain ng rice.
By the way guys, dito tayo kay Koy's Lechon Restaurant. Ayan. Guys, in order natin, tinolang tanigue. O, diba? Fresh yung fish. Siyempre, dito tayo sa probinsya, kailangan natin kumain ng fresh. Tinolang tanigue ito, guys. At syempre, hindi mawawala ang napakaraming rice. Ayan. So, eto guys, tikman na natin yung sabaw. Paborito ko to guys. Tinolang isda. Sarap guys, ang sarap. Iba talaga pagka nasa probinsya, sariwa yung isda. Manamis-namis. Alam mo yung sariwa talaga lahat ng ingredients nila guys. Ang sarap. Ito yung hinahanap kong pagkain. Isa sa mga paborito kong pagkain, ganito. Ito guys. Tinolang isda. Ang sarap guys, sarap. Ang sarap. Ito naman guys, tuna belly. Oh, ang sarap niyan guys. Oh, yan. Paborito ko yan guys. Tuna belly. So, kain tayo guys. Kain tayo guys. Sarap. Sarap ng tuna nila. <laughs> Tanigi pala, hindi pala tuna. Ito yung tuna belly. Sarap.
Ito maganda dito sa probinsya, guys. Yung mga isda, sariwa, matamis. Malinamnam. Tingnan nyo guys yung sili nila dito. Green na green pa. Diba? Sariwang sariwa. Koy's Lechon tong restaurant, pero hindi tayo nag-lechon kasi ayaw natin ng lechon muna. Gusto natin ng isda. Mahirap na. Ayoko na ng lechon, guys. Lagyan natin yung toyo. Tapos, sarap ng pagkain nila dito, guys. Sariwa, manamis-namis. Mabait yung staff nila dito. Inaasikaso ka talaga at saka ano, napaka ano nila, professional.